Lagay natin yung ating buko. Lagay na rin tayo ng asukal. Ayan, gawin natin siyang bukayo. Lagay lang ako ng konting asin. Sasaluin muna natin siya. Ayan, patayin na natin yung apoy. Hayaan muna natin siyang lumamig. Ayan, dito sa ating bowl, lagay lang tayo ng glutinous. Maglagay rin tayo ng asukal. Apat na kutsarang asukal or white sugar. Haluin lang natin ito. Ibuwasan natin dito yung ating gata. Dahan-dahanin lang muna natin siya. Pwede natin siyang kamayin para mahalo siya lahat talaga. Tabi muna natin siya. Meron tayong dahon dito. Ibabrush lang natin ito ng cooking oil para hindi dumikit. Tapos ilagay natin yung ating niluto kanina na bukayo o buko.
Tapos, iro-roll natin siya. O, hindi siya dumikit. Kailangan dahan-dahan. Ayan. Kailangan ganyan para hindi siya dumikit. Tapos, pwede mo siyang igaganon. I- para ka rin nag-ano. Ayan, ganyan lang. Kadali. Itali ko lang siya magkabilang dulo para hindi siya malagyan ng tubig or pumasok yung tubig sa loob. Kung ikaw ay bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutang pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa ating mga napakasimpleng recipes. So, ilalagay na natin siya dito sa ating kaldero. Ayan, marami tayong nagawa. Pwede namang steamer kung meron kayong steamer. Isang basong tubig. Tapos mahinang apoy lang. Luto lang natin siya sa mga forty minutes to one hour. Ayan na. At ubos na yung kanyang tubig. Hanguin na natin siya. Ayan, palamigin lang natin siya bago natin siya buksan. Ayan, kapag lumamig na, so atin ang titingnan kung ano ang magiging hitsura ng ating ginagawa. So ayan, finally, ang sarap nito. Saktong-sakto, lutong-luto siya. Ayan, tikman natin. Ang sarap niya, sakto lang yung tamis. Maraming salamat sa panonood!